Nagpupumiglas ang isang lalaki nang hulihin dahil sa pangingikil sa kanyang ex-girlfriend. Obsessed umano ang suspect sa dating nobya at di niya matanggap na hiniwalay na siya nito. Nasa frontline ng balitang yan si Bryan Castillo.
Kasama, yung kasama.
Pilit nagpupumiglas ang lalaking yan nang arestuhin ng mga pulis sa kanyang bahay sa Tarlac City nitong Martes.
Huwag ka na kasing
Umabot pa sa puntong halos magpambuno na ang mga pulis at ang sospek.
Nagre-resist ka pa talaga. Ipitin niyo yung paa! Sige, ipitin niyo!
Sa huli, nagtagumpay naman ang mga otoridad at nahuli ang sospek na sangkot sa umunoy pambablackmail at panghaharas. Nagpakalat daw ang sospek ng masiselang video nila ng kanyang ex-girlfriend. Hindi niya matanggap na nakipaghiwalay ito sa kanya at nakipagbalikan sa tunay na asawa.
One year sila nag-live-in and then uh, after that, nagkaroon sila ng mga intimate moments na uh, recorded sa mga C C T Vs na dun mismo sa bahay kung saan sila nakatira. Those uh, recorded na mga video sa C C T V ang ginamit ng uh, suspect.
Nagsimula raw ang panggigipit ng sospek sa kanyang ex noong pang Enero, kaya nagpasaklolo na ang biktima sa mga pulis. Wala pang pahayag ang sospek, pero ayon sa mga pulis, nagawa nito ang krimen dahil sa labis na pagkahumaling sa dating karelasyon.
Naging obsessed yung uh, suspect. Since na-obsessed po siya, ayaw niya po na makita na may kasamang ibang lalaki itong uh, victim.
Mahaharap ang sospek sa reklamong grave coercion at robbery with intimidation at paglabag sa Anti-Violence Against Women and Their Children, gayon din sa Anti-Voyeurism Act. Nagbabalita mula sa Frontline, Bryan Castillo, News five.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.